Sa isang liblib na baryo sa Sitio Dalig, may isang matandang babae na ang pangalan ay Aling Sabel. Laging nakaitim, may mahahabang kuko at mata na tila laging nagbabantay. Tuwing dapit hapon, makikita siyang nag-aalab sa harap ng kanyang kalan. May mga bote ng langis at tuyong dahon sa paligid. Sabi ng mga tao, mangkukulam daw siya, ngunit walang gustong maniwala hanggang isang gabi nang magsimulang magkasakit ang mga hayop sa baryo. Ang mga manok ay namamatay nang walang dahilan. Ang mga bata ay nagigising sa iyak tuwing alas dose ng gabi at ang hangin ay may dalang amoy ng nasusunog na buhok. Isang binatilyo, si Randy, ang naglakas loob na sumilip sa bahay ni Aling Sabel. Sa maliit na butas ng bintana, nakita niya ang matanda na may hawak na manika na may buhok ng tao. At sa bawat tusok ng karayom, naririnig niya ang sigaw ng isang kapitbahay. Kinabukasan, nagtipon ang mga taga-baryo. Dinala nila si Aling Sabel sa gitna ng plaza. Ngunit habang tinatanong nila siya, ngumiti lang ito. "Hindi niyo ako mapapatay habang buhay ako sa takot niyo." At biglang namatay ang apoy sa paligid. Nagsimulang lumamig ang hangin at isa-isang namatay ang ilaw ng mga bahay. Sa dilim, may narinig silang boses. "Tatawagin ko kayo isa-isa." Hanggang ngayon, sa tuwing may bata o hayop na biglang nagkakasakit, maririnig sa hangin ang boses ni Aling Sabel, mahina ngunit malinaw. "Hindi ako nawala. Narito lang ako sa dilim." Kung nagustuhan niyo ang mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Maraming maraming salamat, mga ka-A I Horror Story P H.